Gelatin.
Gelatin. Saan galing?
Special delivery kay Mama Lea Vlog.
Oh, ayan, kanino yan?
Kay Danica.
Oh, Danica, mag-thank you ka.
Thank you po.
Thank you.
Bye-bye.
Kaway ka muna, ano ba yan? <laughs> Ang higsi. 17 seconds. Ni Mama Lea Vlogs na gelatin.
Saan galing yan, Nay?
Kay Mama Lea, yun nandito kanina, ma. Buksan mo na yan. Hindi ko napapakita yung mukha mo. Lagi ako na ano, ng off comments. Thank you ka.
Oh.
Thank you po.
Thank you.
Tingin.
May laman pa oh.
Hindi mo. O, mag-thank you ka.
Thank you po, Mama Lea.